Yun, magandang gabi mga kasisid. Oras po natin ay alas 9:57, mag-alas 10 mga kasisid. Ngayon lang tayo ulit lusong. Si Otto lumusong sa hapon. Nakadali daw ng kulambutan, saka talakitok sa mamsa. Sana ngayon ay may sampay yung talakitok dahil napakalakas ng agos ngayon na. Nakalipas na kasi yung new moon. Sobrang lakas na ng agos ngayon. Sasagwan lang tayo papunta sa spot. Kagabi di tayo nakapamana, pero nung isang gabi namana tayo. Namana ako nung isang gabi, may barangay Tasbilya at Victoria. Napakalabo ng dagat, konti lang yung huli. Sakto lang pang ulam, mahigit isang kilo. Kagabi naman, namana si Utol, nakadali ng malaking kulambutan. Pero ako hindi ako namana dahil naglamay ako doon sa may barangay Kalarayan. Sa pinsan namin na karpintero, gumawa ng kasi, nag-repair ng bahay sa bayan ng Alin. Kaso sinamang palad, may ground pala ng kuryente doon sa may bubungan dahil nabalatan yung drop wire ng bagyo siguro. Na kuryente silang dalawa, dalawang pinsan namin. Buti na lang at yung isa hindi napuruhan dahil nalaglag. Yung isa dahil nakadikit doon sa bubong, nakaupo sa bubong siya napuruhan. Kawawa. 27 pa lang yung edad ng pinsan namin taga Kalarayan. Kaya kagabi pag-uwi ko, malakas yung ulan. Lulusong sana ako pag-uwi ko galing sa pagaling ko doon sa Kalarayan, kaya lang malakas yung ulan. Yun, sana ngayon ay swertihin at yun mga kasisid, sana gabayan tayo parati ng mahal na Panginoon sa ating mga hanap buhay, sa lahat ng ating mga gawain, lalo na sa ating paninisid mga kasisid, para lagi tayong safe. Pakalakas na ngayon ng amihan. Yun mga kasisid, abang-abang lang kung ano yung mga huli natin at hugasan pa.
Ha, pag-angan mga kasisid. Ha? Wala po. Malakas yung amihan. Binamano natin mga kasisid dito sa Barangay Victoria. Pwede na pang ulam.
Thank you, Lord. Kadali ng pusit. At lakas ng ulan. Thank you, Lord. Kadali sa pusit. Mailap. Thank you, Lord. Katampak. Thank you, Lord. Laki ng patog.
Wow!
Thank you, Lord. Kadali na ng pusit. Malaki-laki.
Wow!
Maamo pagka ganito. Pulahan. Thank you, Lord. Pusit na naman. Dito ako sa Barangay Lagundi. Sinubukan ko dito. Thank you, Lord. Kadali ng pusit.
Batog. Nakalabo. Galing na ako ng Lagundi. Dito na ulit ako sa Barangay Victoria. <laughs> Thank you, Lord. Nadagdag ng batog. Wala talaga sampay yung talakitok. Ang lakas ng agos. Thank you, Lord. Nadagdag na po ng pusit. Pusit lang yung inaasahan natin sa kabatog. Walang sampay yung talakitok. Hindi ba lang tayo nakaisang talakitok. Thank you, Lord. Pusit na naman. Thank you, Lord. Batog na naman. Thank you, Lord. Sweet lips. Ulit eh. Taba na isda nito mga kasisid.
Wow.
Pang ulam, sabaw na bukas.
Ah, thank you Lord. Batog uli. Buti na lang at may sampa-sampa yung batog. Wala talagang talakitok at kulambutan. Pambira. Dalawang batog sana. Sakto yung pagpitik natin. Sabay yung karipas. Thank you Lord. Batog na naman. Sayang yung isa. Nasabay yung karipas sa pagpitik. <laughs> Ah, thank you Lord. Katambak.
Okay.
<laughs> Thank you Lord. Pusit. Nakawala at tumago siya sa ano niya. Ata. Kaya natusok natin uli.
Dito na ako banda sa amin.
Good morning mga kasisid. Alas 4:07 na. <laughs> Grabe, 6 na oras tayo na mana. Wala talaga sampa yung ano, talakitok sa may barangay Tasbilya at Barangay Victoria. Di sumampa. Lambutan, wala rin sampa. <laughs> Hindi tayo nakadali. Pero sulit pa rin mga kasisid dahil may sampa ang pusit at saka batong. Kadali tayo. Akala ko si Otol yung ano, lumusong doon kanina sa Barangay Tasbilya. Tumabol doon. Hindi pala, taga doon pala sa ano. Taga doon sa may naglalahaw. Taga dito rin sa Lipata, barangay namin. Yun mga kasisid, uwi na tayo. Abangan nyo pagdating sa bahay at ating kikiluhin natin huli.
A few moments later.
Good morning mga kasisid. Dito tayo sa bahay at nandito yung ating huli. Hindi sumampa yung ano, talakitok doon sa may Tasbilya at Barangay Victoria. Dumiretso ako ng Lagundi. Dalawang pirasong pusit lang yung nahuli ko doon. Buti at sumampa yung ano, pusit at saka batog. You know? Batog at saka pusit yung atin nadali. Walang ano, talakitok at walang kulambutan. Pero ayos na to mga kasisid. Malaking blessing na ito. Kilohin natin. Malaki ah. Laki, higit isang kilo. Yes, mga kasisid. Laking blessing na rin ito mga kasisid. Pira na. Kaysa nung nakaraan gabi na saktong pang-ulam lang yung ating huli. Yan. 4.6 mga kasisid, batog. Hindi na lang natin idudugtong yung video natin ka hapon ay ng isang gabi dito. Mahaba-haba na rin naman siguro ito. Dugtong na lang natin ito ng ano, shout out. Pusit. Sulit pa rin kahit walang talakitok. May pusit. Ayos na. Pira na mga kasisid. 2.5 is 7 kilo. Sa pangbenta, 7 kilo. Tapos meron pa tayong pang-ulam. Taba nito sa sabaw mga kasisid. Sweet lips, kulay puti. Pang-ulam. 1.3. Yan, mahigit 8 kilo mga kasisid. Yung kabuuan huli natin. Solid mga kasisid. Blessing na. Meron na tayong pang gastos, pambigas at pang-ulam. Ayan mga kasisid. Kaya abang-abang lang mga kasisid at mag-shoutout po tayo.
Good morning mga kasisid, nandito na po yung ating napakilo sa ating huli kagabi. Yan, salamat sa Panginoon kahit di tayo nakadali ng talakitok at kulambutan. Yan, kumita pa rin tayo ng maganda. 4.6 na batog at 2.5 na pusit. Yan o, 1,340 po yung kinita natin. 7.1 na pakilo natin at yung kabuuan huli natin ay 8.4 kasama na yung ulam na 1.3. Salamat sa Panginoon kahit nabuklo tayo sa kulambutan at saka talakitok ay nakadali naman tayo ng batog at pusit. Yan, thank you Lord. Kaya shoutout po muna tayo mga kasisid. Yun mga kasisid, shoutout po tayo. Shoutout po unang-una kay Ma'am Richard Puentes, isa pong napakabuting tao, matulungin. Shoutout po sa iyo ma'am. Maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin at shoutout rin po sa napakabuti mo rin asawa. Shoutout po sa iyong buong pamilya Ma'am Richard Puentes. Shoutout din po kay Kasisid Will Maria daw at kanyang misis Eileen Yadaw at kanilang mga anak April Alisa Yadaw at Angel Mia Yadaw. Shoutout sa inyo mga kasisid. Shoutout din po kay Danilo Adalim at kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Yung shoutout po. Shoutout din sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Yun, shoutout po sa inyo mga kasisid. Yun, at shoutout din po kay Nino Balancar from Dasma. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay Pat Parameo. Shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province. Shoutout po kay Kasisid Roman Balag. Shoutout din po kay Hanford de San Jose family ng Kaloya Antique. Yun, shoutout po. Shoutout din po kay Sarli Estinopo from Barangay Frederick at Alejandro Ali Northern Samar. Yung shoutout po sa inyo kasisid, sa mga taga Barangay Frederick at Barangay Alejandro. Yan, shoutout sa inyo mga kasisid. Salamat. Shoutout din po kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Yun, at shoutout din po kay Gabriel Perez at kanyang asawa na si Richel Rosales Perez. Ayan, shoutout po. Shoutout din po kay Ami Prin at Melissa Per at Fernando Jr. Ayan, shoutout po. Shoutout din po kay John Rail Tirado. Shoutout kay Sisid. Shoutout din po kay Rinaldo Mahilom. Yun, at shoutout din po kay Edgar Sabanal of Saudi Arabia. Ayan, shoutout po kay Sisid. Yun, at shoutout din po kay Alexander Pisquera and Pisquera family from Jinsan Tamlir. Ayan, shoutout po. Shoutout din po sa lahat ng chef ng Fujihana Authentic Japanese Restaurant. Yun, shoutout po sa inyo dyan mga kasisid. Shoutout din po sa Parabanti TV. Yun, shoutout kay Sisid. Shoutout din po kay J Junior Ponce and family from Amadeo, Cavite. Shoutout po kay Sisid. Shoutout din po sa Tingala family at Flora family of Iloilo. Ayan, shoutout po. Shoutout din po kay Ronilo Mendoza from Santa Rosa, Laguna. Yung shoutout po kay Sisid. Shoutout din po kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Shoutout. Shoutout din po kay Prince Pompom at Matmat. Yung shoutout sa inyo mga kasisid. At shoutout din po kay Winsil. Ayan, shoutout kay Sisid.
Shoutout din po kay Jimmy Dulay from Bulan, Sorsogon. Yun, shoutout kasisid. Shoutout din po kay Joel Bios watching from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout din po sa Perez family at Blisa family from Hulugan, Tanza, Cavite. Yun, shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Elmer Marcon and Andon family of Calayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout po kay Milo Amoris from Perez, Quezon. Shoutout din po kay Rim Lipata from Antipolo City, Rizal. Yan, shoutout kasisid. At shoutout din po sa family Alimpuyo from Laguna. Ayan, shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Angelito Cuesta. Ayan, shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Jake Bakal watching from Italy. Yung shoutout kasisid. Shoutout din po sa Palmero family ng Pili, Sariaya, Quezon. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay Sunny UCTV watching from Gifu, Japan. Yan, shoutout po kasisid. At shoutout din po kay Asiyong Sandara from Italy. Shoutout din po kay Rudy Diladja. Shoutout din po kay RJ Sali from Naga, Zamboanga, Sibugay. Yan, shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Ruben Ilutin from Biri Island. Ayan, shoutout po kasisid. At shoutout din po kay Nitoy Bahian from Banlik, Calamba City. Yun, shoutout po. At yun, shoutout rin po natin mga kasisid, mga kapwa natin vlogger na lagi rin nakasuporta sa atin. Please pasupport din po ng kanilang mga channel mga kasisid. Yun mga kasisid, unang-una shoutout sa aking kapatid, pasupport po kay Renan Fishing Adventure at kay Sibadong Vlog, pasupport mga kasisid. At sa magkapatid po na John TV Vlog at May Star TV Vlog from Borongan City, Eastern Samar, pasupport po mga kasisid. Yun, shoutout po sa kanilang dalawa. At sa magtatay din po na Kabugsay TV at Matandang Espiro Mix Vlog, yan, shoutout at supportahan din po natin mga kasisid. At kay Kapana TV, Kalottot Channel, JP Amboy Vlog, Nanay Ruby Channel, Manoy Neil Vlog, Larry Amos Hilary Lacochero, Kit Rockstar TV, Kapinas Official, JC Adventure, Lokasi, Bossing Vlog 767, Katablas Vlog from Tanza Cavite, Jody Driver TV, yung shoutout sa inyo mga kasisid. At shoutout rin po mga kasisid sa mga solid supporters natin, silent viewers, sa mga kapanig ng mundo. Shoutout sa inyo mga kasisid at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta, walang sawang panonood sa atin mga ginagawang video kahit po ito hindi gaano kagandahan mga kasisid. Maraming maraming salamat po mga kasisid. Yun, at shoutout rin po sa mga kapwa natin Espero. Dive safe po tayo palagi mga kasisid. Ingat po tayo palagi sa ating mga hanap buhay. At sana pagpalain tayo parati ng mahal na Panginoon. So yun mga kasisid, maraming maraming salamat po muli. Magkita-kita na lang po tayo ulit sa atin susunod na paninisid. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye-bye.